Sa mga pangenot na bareta, panibagong pamayo kan Albay Police Provincial Office, nagasumir pwesto na. Lalaki arestado sa search warrant operation sa Placer, Masbate. twenty-nine anyos na lalaki, arestado sa gun buy-bust operation sa Camarines Norte. Anom na panibagong kaso nin COVID nineteen, naitala sa Bicol. Abuton sa sangkatos milyones pisong kantidad din iligal na droga, nakumpiskar kan PDEA Bicol kan taong twenty twenty-three. Asin, S L P Product Display and Exhibit, formal nang binuksan kan D S W D Bicol.
Maray na hapon, Martes, Pebrero bente, taong dos mil bente kwatro. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes sa ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, panibagong pamayo kan Albay Police Provincial Office nag-asumer pwesto na kasuodma. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
I take great pleasure in receiving this office symbol. I will do my best to govern as Provincial Director, Albay Police Provincial Office, Police Regional Office five.
Formal lang nag-asumir pwesto kasuodma ang bagong pamayo kan Albay Police Provincial Office na si Police Colonel Julius Añonuevo. Niribayan ni Añonuevo ang dating pamayo kan komandansya na si Police Colonel Fernando Cunanan Junior Sigun kay Añonuevo, saro sa mga hirarom niyang tututukan ang pase orden sa probinsya ngani masyerto ang kaligtasan kan mga Albayano.
Threats to the welfare of the public. We will intensify and innovate our intelligence-driven operations as well as investigation capabilities to support these persistent initiatives.
Pinanginotan ni P N P Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon ang turnover ceremony na ginibo sa laog kan komandansya sa Ligao City. Sinabi kan opisyal na dati niyang nakaiba sa National Capital Region Police Office si Añonuevo. Asin nahiling niya kung gurano ini kadedikado sa trabaho. Kaya kumpiyansa man siya na magagampanan ni Añonuevo ang sa iyang papel bilang bagong lider kan kapulisan sa Albay.
Mahilingan man po nindo, mamatian nindo kung paano po mag-lead si Colonel uh, Añonuevo na uh, kumbaga subok man, kuman po bilang uh, naging kaibahan sa Special Action Force tsaka sa Manila Police District, nahiling ko man po kung gaano siya magtrabaho. Uh, Ma, ma, matuninong man po at sin uh, ma, maray siya mag-lead kita.
Sa iya man na pinasalamatan ang dating pamayo kan Albay P P O na si Police Colonel Fernando Cunanan Junior Sa mga naging kontribusyon kaini, urog na sa pagmantiner kan peace and order sa probinsya.
At sa ating outgoing uh, P D, Another uh, snappy officer, pupunta siya sa next ladder ng kanyang career, paakyat. So normal lang po na mag-a-assume siya ng panibagong challenge sa kanyang uh, career. So.
Kasabay kan sa iyang paghale, nagpaabot manin pasasalamat si Cunanan sa mga pag-iriba niya sa serbisyo, asin sa gabos na nakatuwang niya nin nagkapirang taon na naging dalan para sa mga akomplisyemento kan saindang opisina.
Nagpapasalamat sa uh, hospitality na binigay ninyo po sa akin dito sa Albay. Ganun din ang criminalities na nangyari. So nagpapasalamat po ako sa ating mga local chief executives na naging kaibigan po natin, uh, mga private individuals na lumapit sa atin, na tulungan natin. Lumapit po ako sa kay Congressman Zaldy Co, tinanong po niya ako, ano yung pwede namin itulong? So sabi ko, napakagalante, napakabusilak ng puso ni Congressman Zaldy Co.
Mientras tanto, kasabay kan aktibidad, nagkaigwa man nin blessing ceremony para sa bagong Albay Provincial Medical and Dental Office na makukuha sa laog kan Albay P P O. Nakaresibi man an enterong hepe kan mga istasyon sa Albay nin Basic Assault Rifle five point five six millimeter asin investigation kits. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Badil, mga bala asin magazines nakumpiskar sa pigkondusir na search warrant operation sa Placer, Masbate. treinta y tres anyos na sospek, arestado. Si Danica Garcia sa detalye.
Arestado ang sarong treinta y tres anyos na lalaking driver makalihis na makuha nin badil, mga bala asin magasin sa pigkondusir na house raid kan otoridad sa Purok Rimas, Barangay Daang Lungsod, Placer, Masbate, kan maagahon kan nakaaging Biyernes. Sigun kay Police Major Maria Luisa Arellano Pino, sa kusog nin sarong search warrant, nakuha sa posisyon kan sospek ang sarong kalibre kwarenta y singko pistol, duwang steel magazines asin limang live ammunition kan parehong pistola sa mismong residensya kaini sa nasambit na lugar.
Pero base po sa mga sa ano sa mga tip po ng ating community. So, syempre pinag-validate ng ating mga operatiba and kaya po nagkaroon tayo ng search warrant laban sa kanya. Bali po sa base po sa record natin, wala naman na nakalagay na dati na siyang may record that na ano, hindi naman, wala na po naman po nakalagay. Um, so far po, pinag-verify pa din natin kung nagamit na ba to sa ibang krimen and until now po, waiting po tayo ng result.
Naging matrayumpo ang operasyon huli kan pigsararong puwersa kan Placer M P S, Masbate Police Provincial Intelligence Unit, C I D G Masbate Provincial Field Unit, ninety-fourth Special Action Command, ninth Special Action Battalion, asin Regional Intelligence Unit five, Provincial Intelligence Team.
So ako'y Nananawagan po, lalong-lalo na sa Masbateño, na if in case po may nalalaman kayo na sa mga kata-, kapitbahay ninyo na mga, or mga tao sa inyong lugar na meron po na, na in possession po ng baril, lalo-lalo na po hindi naman siya lisensyado. So, paki-contact nyo na lang po yung nearest police station ninyo, paki-inform na lang po para ma-actionan natin. And i-grab ko na.
Sa ngunyan, nasa kustodiya kan Placer M P S an akusado asin nahahampang sa reklamong pagbalgar sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act o Republic Act one zero five nine one o Republic Act ten fifty-nine one o Republic Act one zero five nine one o Republic Act ten fifty-nine one. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
twenty-nine anyos na lalaki arestado man sa pigkasar na gun buy-bust operation sa Basod, Camarines Norte. Si Nomer Corporal sa detalye.
Dai na nakapalag pa ang sarong twenty-nine anyos na lalaki, makalihis na magpositibo sa ikinasar na gun buy-bust operation sa Purok Acacia, Barangay Poblacion two, Basod, Camarines Norte. An operasyon, an binilog kan pinagsarong pwersa kang C I D G Camarines Norte na iyo ang lead unit, Basod Municipal Police Station, Camarines Norte Police Mobile Force Company, asin ang Camarines Norte Police Intervention Unit. Binisto ni Police Staff Sergeant Joy Cortez ang sospek na si alias Nardo, soltero asin residente kan Barangay singko Dait kan parehong probinsya. Kung sain nakuha sa posisyon kaini, ang sarong caliber three five seven Magnum na mayong magkakanigong dokumentos.
During the conduct of uh, case build-up nila, found out na ito ay may pamumusyon ng isang uh, illegal na uh, firearms na kung saan ay wala pong naipika- naipakitang dokumento, kaya po nagresulta sa uh, successful operation para sa sinagawang buy-bust operation po.
Napag-araman man, naloy ng pigmamanmanan kang otoridad si alias Nardo, huli sa pagpapabakal ng iligal na badil sa nasambit na probinsya.
So, monitored po sila ng C I D G natin. So, kaya po nag-initiate uh, po ng uh, operation yung C I D G, C I D G Daet. Uh, mga kababayan natin, maging maingat po, ano, lalo na kung halimbawa ay sinasanla, binibenta na walang mga dokumento at sapat na uh, papel din po yung, uh, yung baril. Ano po? So ito po ay pinagbabawal sa ating batas.
Kasong pagbalgar sa Akta Republika ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang suspetsado, na ngunyan ang nasa kustodiya pa kang C I D G Camarines Norte. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
D O H Bicol nakapagtala nin dugang na anom na kaso nin COVID nineteen. Total na bilang kaini sa bilog na rehiyon, puminakol na sa one mil kinyentos. Si Antoinette Banta sa detalye.
Apat na taon na ngunyan, poon kan magkapandemya sa nasyon. Alagad si Nanay Mary Ann kan Legazpi City, takot man giraray sa huma kan COVID nineteen urog nang may mga nababaritaan pa siyang pigtatamaan kan nasambit na helang. Kaya maski bako na gayong maigot ang gobyerno pag-abot sa COVID restrictions, nag-iingat man giraray siya na dai mabiktima kan nasabing virus. Saro sa mga nakatudan niyang gibuhon ang pagsulot nin face mask urog na tuyong nagahali sa saindang harong. Siring man ang paglinig kan saindang natad.
Dapat kung ano ang pigpasunod kang gobyerno, dapat sunodon. Dai magparaway na ta, siyempre baga ang ilang bagang COVID, bako sa nabuhay ta, siyempre sa mga aki ta di ay batar ta man na dai sinda mahawaan kang parang ilang naan.
Sa pinakahuring datos na pigpaluwas kan Departamento de Salud sa kaso nin COVID nineteen sa Bicol, dugang na anom katawo ang nagpositibo sa virus na naitala poon kan Pebrero onse hasta Pebrero disisiete, na nakadugang sa one mil seisyentos setenta y kwatro aktibong kaso pa kaini sa rehiyon. Apat ang panibagong kaso kan COVID nineteen sa Camarines Sur, duwa sa Naga City, saro sa Bula, asin saro sa Camaligan, saro sa Mercedes Camarines Norte, asin saro sa Sorsogon City. Sa parehong peryodo, mayo man na binawian nin buhay dahil sa COVID nineteen. Sa parehong peryodo man, kinse ang naitalang panibagong nakarecover sa nasambit na virus. Siyam sa Camarines Sur, tulo sa Catanduanes, duwa sa Sorsogon, asin saro sa Masbate. Segun sa D O H Bicol, ngani dai mabiktima kan COVID nineteen virus, ugalion ang pagsulot nin face mask urog na sa mga matatawong lugar, maging malinig sa lawas, asin sa palibot, asin magpabakuna. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Antoinette Banta.
Abuton sa sanggatos milyones pisong kantidad din iligal na droga nakumpiskar kan P D E A Bicol kan taong twenty twenty-three. Asin S L P Product Display and Exhibit, formal nang binuksan kan D S W D Bicol. Yan ang siniba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Abuton sa sanggatos milyones pisong kantidad nin droga nakumpiskar subuot kan PDEA Bicol kan nakaaging taon. Si May Arango sa detalye.
Total na ninety-eight point two million pesos o fifteen point four five six kilo ning illegal na droga ang nakumpiskar kang Philippine Drug Enforcement Agency Bicol kan taong twenty twenty-three. fourteen point three two seven kilo kaini ang shabu, one thousand kilo sa marijuana, asin one hundred twenty-nine grams sa cocaine. Sigon kay PDEA Bicol Director three Edgar Hubay, halangkaw ini kumpara kan taong dos mil twenty-two. Sabi niya, kadaklan sa mga nakumpiskar nindang droga ang hali sa luwas kang rehiyon, kaya mas pigpapakusog nindaan sa indang pagbabantay sa mga border kan Bicol.
Interagency effort. Kasi lahat ng means pwedeng gawin. Pwedeng simulan sa ibang strategy. Kailangan natin yan ng ibang mga law enforcement agencies na may, may, may authority mag-flag down ng mga sasakyan. So, importante yung participation ng Highway Patrol Group dyan.
Kan nakaaging taon man, total na one thousand one hundred seventy-seven katawo ang naaresto kan ahensya sa kampanya ninda kontra iligal na droga. one hundred ninety-five sa mga naaresto ang high-value target. Asin two thousand two hundred twenty-four ang nasa ngatanan ning kaso.
Yung twenty twenty is, yun yung naging, ano, maging, naging, uh, turning point ng drug situation sa halos hindi lang sa Bicol region eh. Halos sa buong bansa yan eh. Kasi ito nga kasi sabi na magbabalik yung, yung, yung ibang mga personality na na-involve sa illegal.
Ikinaugma man kan direktor na nasa two thousand three hundred ng barangay ang naideklara nindang drug cleared sa bilog na rehiyon ngunya na taon. Mantang four hundred eighty-eight na sanang barangay sa Bicol ang pig-iinguhan nindang maideklara man na drug cleared.
Panawagan natin sa ating mga kabayan, no, at uh, siguro uh, isama na natin yung ibang law enforcement agencies at ibang mga government agencies na involved sa, ano, sa anti-drug campaign na uh, tuloy-tuloy natin suportahan yung programa ng, uh, ng ating pamahalaan, lalo na dito sa Bicol region.
Katakod kaini, padagos man subot an saindang pag-inguha ngani matuldukan na ang paglakop kang iligal na droga sa Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Tulong green sea turtle na napadpad sa kadagatan kan Manito Albay na rescue kan nakaaging Miyerkules. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
Tulong green sea turtles ang sabay-sabay na binuwian sa kadagatan sakop kan Barangay Kawit asin Puliki Bay sa Manito Albay kan nakaaging Miyerkules. Nangenot sa ginibong pagbuhi si Manito Mayor Rebecca Chen, asin ang personahes kan Provincial Environmental and Resources Office. Sa impormasyon, natrap sa fish cage asin sa net sa nasambit na kadagatan ang tulong green sea turtles na nahiling kan sarong parasira sa lugar na tulos man na ipinaabot sa kaaraman kan otoridad.
Yung dalawa po yung nauna, na-trap kasi siya sa ano, sa fish cage ng uh, fisherman natin sa um, Kawit. Yung nag-harvest na sila ng mga fishes nila, yun na, nakita nila yung dalawang pawikan, kaya uh, save na din nila. Tapos, um, na umaga na for proper documentation and turnover kasi din sa office. Tapos yung pangatlong pawikan na na kuha naman is uh, kuha naman sa sa dagat, at siya sa fishnet ng isang uh, fisherman.
Sa datos kan opisina, ini ang ikaapat na beses na may na-rescue na green sea turtle sa saindang banwaan.
Para naman sa mga fisher folks namin dito sa Barangay Kawit, ang masasabi ko lang po is continue lang po nila yung pag-surrender sa mga uh, endangered species na nakukuha nila kasi nasa process na din po kami ng pag-craft kung paano namin ma-reward or ma-incentivize yung mga taong nag-surrender ng mga nahuhuli nila endangered species.
Katakod kaini, maigot man ang ginigibong pagbabantay kan Municipal Environment and Natural Resources kan Manito Albay, Coast Guard asin Bantay Dagat, ngani padagos na maproteksyonan ang mga siring na endangered species na nangangaipon nin pag-ataman.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
S L P Product Display and Exhibit formal nang pigbuksan kan D S W D Bicol kasubagong aga. Ini katakod kan saindang ika setenta y tres na anibersaryo. Si Regine Bue sa detalye.
Organic chips, chili oil sauce, asin mga handicrafts arog kan basket asin tsinelas, an pira sa mga pigtatampok na produkto sa Sustainable Livelihood Program o S L P Product Display and Exhibit kan D S W D Bicol, ngunya na aldaw sa Pacific Mall, Legazpi. Pira sa mga natawan nin oportunidad na magbali sa aktibidad, iyo sinda Nanay Lizelle asin Nanay Irma.
Masaya po, ma'am, kasi maraming natutu lalo na sa akin, malaking tulong po talaga, ma'am, na ano. Kaya sobrang nagpapasalamat ako na isa ako sa nabigyan ng ano ng D S W D.
Sobrang saya sa loob ko na may binigay, siyempre nakadagdag sa puhunan na pang ano sa negosyo.
Sigon kay D S W D Bicol Director Norman Laurio, kasabay kan ika setenta y tres na anibersaryo kan D S W D, liwat nindang binuksan ang S L P Product Display and Exhibit, na obhetong maitampok ang mga produkto kan saindang S L P beneficiaries o itong mga natawan ninda nin puhunan ngani makapagpuon maski sadit na negosyo. Kung sain sa paagi kan exhibit, nadudugangan man ang kita kan mga benepisyaryo.
Na yung uh, S L P is one of the program of the D S W D. Yung pagbibigay po natin ng mga kabuhayan sa ating mga, uh, mga kababayan, kapwa Bicolano. And hindi lamang po kasi nagtatapos doon yung pagbibigay natin ng hanap buhay. Tinutulungan din natin sila in, uh, uh, collaboration with other agencies and other stakeholders na mamarket yung kanilang mga produkto.
Katakod kaini, nangapudan si Laurio sa publiko na purbaran ang mga produkto kan saindang mga benepisyaryo, huli ta dakula an maidadara kaining tabang sa saindang S L P members.
Ibinebentang mga produkto, kagaya po nung nakikita nyo na mga rattan products. So, ang gumawa po niyan ay itong mga kababayan natin. At marami pa po tayong mga, uh, sari-, masasabi nating sariling produkto natin sa Bicol na po pwede nating, po pwedeng matulungan ng ating mga kababayan na tangkilikin ito sa pamamagitan ng pagbili nitong mga produkto na to.
Bukas ang product display hasta sa Huwebes, Pebrero twenty-two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!